Oh, game, game.
Ilang.
Butangit na tong oh, bagtis.
Oh, paragaak.
Tao lang.
Oh.
Binuo na talaga akong sugpo.
Oh, si Payagaak. Oh.
Ay, ayos. Ay, ubos na narusog po.
Ano, payagaak, si Payagaak, mapayagaak.
Pata, mga idol.
Oh. Oh, doon.
Oh, pagaksak ta.
Ubos, narusog po.
Oh, we, we, we. We.
Audience impact kami sa likod.
We, we, we.
Kita mo kami sa
We.
Dala sa Bagyo noy, ma danlog.
Ay, mapaos ang ipon.
Doon. Abaw, ah. Sunod rang ngipon. <laughs> Oh.
Doon.
Ah, mga audience sa likod.
Oh.
Oh.
Auto na kay Boy Palagaak.
Oh, aron.
Ay, ay, pag U P R, baso, pun ah.
Oh. Oh, bilanggutan.
Ay, grabe ah.
Woo, panis yan.
Ay, Ginoo ko.
Woo. Oh.
About Ligbos.
Ay, naka,
Oh, sum sumsuman, sumsuman.
Wa.
nakapilat ay mga sugpo, ha?
Wa, oh, may, may bilin pa.
Sumsuman.
Nagapis, nagapisik-pisik para pasayan, hay, diretso kimo.
Sumsuman. Asos, latina na. Kanamiton.
Ay, kinaon, tanano sugpo tao.
Oh. Ron Ron Vlogs. Arat aro amo nga pangbato it Aklan.
Ako na, akong sugpo, hay.
Doon.
Tinimo ko
Ora pa gid oh.
Oh.
tanana, ho. Ay, rapagkabungkong.
Partida, iya kami sa isla.
Ay, rapagkabungkong, oh.
Doon. Oh. Oh, tanawa oh, iya kami oh, doon.
Ay, ito ba paktakot? Timo awat ang diretso.
Aron, iya iya kami sa isla of no return. Aron. Oh. Doon. Wow! Bilanggutan.
Adik ah.
Whew! Katubi ang baba mga idol.
Imaw to, nakakaon sugpo.
Na, na busog ta imaw. <laughs>
Ma, sugpo, ubos sa taon sugpo.
Busog ko ta imaw, pwede tayo mumuli. <laughs> Oh, aron. Okay. Woo!
Ay, wow, tat sugpo, ubos sa ta.